Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys ay gagawa tayo ng butchi banana with marshmallow. So do ngayon guys ay dinudurog natin yung saba na banana. Ayan, durog-durugin guys ang madurog na durog. So pagkatapos guys ay ilagay natin yung one fourth sugar. Ayan guys, pagkatapos ilagay naman natin yung vanilla, two teaspoon vanilla. And then, pagkatapos naman guys, lagay natin yung asin. So, ayan. Pagkatapos guys, ay lagyan natin ng konting food color para naman may kulay ang ating butchi. So, ayan guys, halo-haloin lang natin ng kaunti para naman na maghalo ang mga asukal dyan at asin. At pagkatapos, ilagay naman natin ang three fourth na margarine. So, ayan guys. And after natin i-mix, ay ilagay naman natin yung glutinous rice flour. So, ang glutinous flour guys, ay ito po yung giniling na malagkit na bigas. So, ayan. After naman natin ilagay ang glutinous rice, ay atin namang halo-haloin guys. So, ayan. I-mix lang natin ng i-mix hanggang sa magiging dough siya guys. Anyway guys, hindi po natin to nilalagyan ng tubig kasi nga po guys, yung ating banana is nagtutubig na siya or nagmo-moist na siya guys. So, after ilang minutes guys, so ito na po siya, nagiging dough na siya guys. Ayan na siya guys. So, di ba makulay ang kulay ng ating butchi, kulay dilaw. Ayan, di ba? So, ngayon guys, ay i-ready na natin siya guys. I-ready na natin siya guys para ating bilog-bilugin. So, ayan siya guys, na-ready na natin, no? So, may sukatan pala ako guys. Nagsusukat ako ng one tablespoon guys. So, dalawang one tablespoon guys, pinagsama at bilugin natin at tapos, iganyan-ganyan. Lagyan natin ng marshmallow sa gitna. Pagkatapos, bilog-bilugin ulit. Ayan, bilog-bilugin natin ulit hanggang sa mahihilo, achar. <laughs> Hanggang sa gumanda na siya at ayan, bilog na bilog siya. And i-dip na natin dito sa may sesame seeds. Pangdagdag lasa na rin yan. So, ayan. Hala, bilog-bilogin na din siya guys. Bilog-bilog, paikot-ikutin sa palad. Para sa iyong jowa na pinapaikot lang kayo sa inyong mga palad. So, ayan. Char lang guys. So, ayan. Paulit-ulit lang natin gawin yan guys. Ayan, paulit-ulit lang. Ayan lang. Same proce-, same procedure lang siya guys, no? Tapos, lagyan natin ng marshmallow sa gitna at paikot-ikot, paikot-ikotin naman ulit.
So, ayan na siya guys. Ayan, paikot-ikot din lang natin guys. Hanggang sa mahihilo naman tayo sa kakaikot nito. Ayan, char lang. So, ayan, ikot, ikot, ikot. <laughs> So, shout out pala, sa, shout out pala guys sa ating mga customer guys at walang sawang bumibili sa ating mga paninda, lutong paninda pang merienda sa hapon. So, ito po kasi ang aking racket ngayon guys. So, maraming salamat sa mga bumibili at lagi mo namang naubos. Hindi naman palaging di naubos. So, ayan. Thank you so much sa mga customer natin dyan. So, ayan. Dinidip-dip lang natin dyan sa sesame. So, ayan. Ganyan-ganyan lang siya, guys. Shout out sa aking supporter sa aking YouTube, si Mister D J Jose. Kumusta na Mister D J Jose? Maraming salamat sa iyong support sa akin. And <clears throat> uh, I pray for you, Mister D J Jose, ah, na maging, ano, maging okay ka na, mag gumaling ka na, at maging healthy ka na. Ayan. So, ngayon guys, ay nagprito na pala tayo guys sa ating butchi guys. So, ayan na siya guys. Piniprito na natin ang ating butchi. So, ayan. Uh, hindi lang siya masyadong ano guys, uh, super daming uh, ang tawag nitong mantika. Kasi guys, mabilis lang siya maluto. At ang apoy naman niya guys ay low to medium heat lamang para hindi siya magiging sunog. Ayun. Minsan kasi uh, luto na sa taas tapos sa ilalim naman niya ay hilaw pa. So ito na yung natapos natin ng prito. Ayan. Thank you so much.